Bilang mayor, nakapagbigay po kami ng 10 milyong piso para sa 20 bayan na nasa Region 6 dahil nasalanta po kayo ng Typhoon Paeng noong 2022. Nakapagbigay po tayo ng konting tulong sa mga bayan na ito. At ngayon po'y sumasabak po tayo sa Senado. Bakit? Dahil sa tingin ko po, kailangan po natin ng better, better services. Unang-una, para sa better healthcare, makapagbigay po tayo ng libreng gamot sa mga senior citizen na matataas ang presyon, matataas ang sugar, at matataas ang kolesterol. Kaya kailangan po nila ng access to free medicine. Yun po ang isusulong natin. At pangalawa, yun pong edukasyon, dapat po daycare pa lang, umpisahan na natin ng tama sa daycare, sa grade 1, sa kinder, umpisahan po natin ng maayos na edukasyon. At pangatlo, better take-home pay para sa mga manggagawa. Pag kayo po ay nag-overtime, pag kayo po ay nakatanggap ng inyong 13th month bonus, mas masarap atang wala nang buwis. Wala nang tax sa ating overtime at 13th month bonus. Yun po ang tatlo natin gustong isulong sa Senado. Sama-sama po tayo sa isang bago at better na Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Abby.